Patuloy nating binabantayan ang epekto ng Bagyong Tino na nakaapekto sa mahigit three hundred forty thousand katao sa one thousand three hundred ninety-seven barangay sa mga rehiyon ng Mimaropa, Bicol, Western at Central Visayas, Eastern Visayas, Caraga at Negros Island Region. Agad tayong nag, uh, nakapagsagawa ng preemptive evacuations at ngayon ay may mahigit one hundred seventy-five thousand katao na pansamantalang nanunuluyan sa evacuation centers sa mga apektadong rehiyon. Ang D S W D ay uh, nakapag-preposition na ng food packs at relief goods sa mga apektadong lugar na handa nang ipamahagi. Ang D O E at N E A ay tumutugon na sa mga ulat ng power outages, habang ang D P W H at M M D A ay nagpapakilos ng mga clearing teams para linisin ang mga daan. Tutungo rin ang ilang miyembro ng gabinete sa mga pinakaapektadong probinsya upang personal na alamin ang kalagayan at tiyaking na ibabalik agad ang mga pangunahing serbisyo. Tinitiyak ng pamahalaan ang patuloy na pagkilos upang mapabilis ang pagbangon ng ating mga kababayan. Mananati-, manatiling alerto at makinig sa abiso ng inyong mga lokal na, na opisyal. Yan po ang pahayag ng ating Pangulo. Ngayong araw ay makakasama naman natin si O C D spokesperson Junie Castillo upang pag-usapan ang naging paghahanda ng pamahalaan sa sama ng pahan-, panahon at ang kalagayan ng ilang bahagi ng bansa na sinalanta ng bagyo. Maya-maya po ay makakasama rin natin si D A spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa upang talakayin ang rice importation ban sa bansa at iba pang programa ng pamahalaan. Magandang umaga po, Sir Castillo.
Magandang umaga, Ma'am Claire. Magandang umaga po sa lahat ng uh, Malacanang Press Corps. Sa atin po, ano, ongoing na dahil activated ang ating uh, National uh, Interagency Coordinating Cell at sa ating N D R R M C. Sa pinakahuling ulat po ng N D R R M C at N I A C C, meron na pong um, one hundred or rather seventeen thousand ng mga pamilya ang apektado nung bagyo. And then this is about sixty thousand na ating mga kababayan ang apektado po. Pero kagaya ng nasabi kanina ni Usec Claire, no, sa utos na rin at direktiba ng ating Pangulo na maghanda para dito sa Bagyong Tino, nagkaroon na po ng preemptive evacuation. Umabot po sa one hundred twenty-nine thousand seven hundred na mga pamilya ang nakapag-evacuate. At saka, ito po ay umabot sa three hundred eighty-seven thousand ating mga kababayan ang preemptively evacuated sa iba't ibang rehiyon po, magmula sa Region four B, Region five, Region six, Region seven, sa Region eight, at ganon din sa Caraga Region. Ang pinakamarami po ditong preemptively evacuated ay sa Region three sa Eastern Visayas. Sa atin naman po, uh, sa loob ng evacuation center, meron tayong inaalagaan ngayon ng mga kababayan natin na nandoon sa evacuation center. This is composed of three hundred sixty-two evacuation centers kung saan ang atin pong Camp Coordination and Camp Management Cluster ay kasalukuyan po nga nag-aasikaso sa kanila. Then meron naman po tayong mga kababayan, no, ah, meron pong isa ah, doon sa Bohol, sa Panglao. Yeah, sa Panglao, um, may napabalita po doon na ah, nasawi, no, um, natumbahan po ng isang punong kahoy. Again, this is for validation, no? And then we, we still have to validate other reports also coming from other regions. And then meron din po tayong uh, mga stranded, no, na mga kababayan. Uh, this is composed of one thousand four hundred na mga stranded passengers kung saan inasikaso din po ng ating mga response clusters, specifically itong sa camp, uh, or rather food and non-food uh, item cluster, no? Uh, pinapakain sila doon at saka um, some of them were brought uh, to uh, evacuation centers at yung iba naman po ay nandun sa mga uh, pantalan sa mga terminal areas. And then we also have uh, sa power outage naman po, uh, based on the report of uh, the National Electrification Authority, uh, out of the fifth, uh, rather fifty-seven po na mga electric cooperatives uh, in different affected areas, um, meron po dito yung walo ay uh, no power and then fifteen are partially po no power. And then uh, meron naman pong eighteen that are still operational. So ongoing po dito ang restoration sa mga areas na ito. But then again in um, N I R at saka din sa Mimaropa, no, um, marami pang mga areas doon at hindi pa natin pwedeng puntahan dahil uh, as, as of this morning ay malakas pa po ang hangin at saka malakas pa po ang uh, bagyo. In terms naman po doon sa ating debris clearing that are ongoing doon sa mga regions na nadaanan na, specifically sa Eastern Visayas and then sa uh, Central Visayas also, um, meron naman po kasi tayong nakapreposition na doon ng mga teams, no? This is composed of uh, ten thousand four hundred forty-eight assets natin, and then meron tayong personnel na naka-standby doon and have been deployed and are on standby ay ito pong one thousand seven hundred thirty-seven natin mga uh, personnel for the debris clearing and civil works. In some of the flooded areas, um, we have initial reports coming from Caraga sa Agusan. Uh, meron doon limang areas na napabalitang, um, and we've seen images, no, of, of those na mga uh, binaha doon. We also have uh, re- initial reports coming from uh, Cebu na mga binaha din po, ano, uh, some in Talisay, um, in Cebu. And then ito naman po, we have um, on standby uh, ating mga personnel po. That's around thirty thousand personnel of the search, rescue, and uh, retrieval. Um, these are coming from A F P, B F P, P C G, uh, ganun din yung dun sa ating mga regional at saka mga local uh, disaster risk reduction and management uh, councils.
Um, in terms of the um, uh, family food packs, no, at saka ating mga non-food items, these have been prepositioned uh, prior to the onset of the um, Bagyong Tino. So meron naman po tayong mga nakapreposition doon, and so far wala pa tayong nakukuhang reports that will uh, na kinulang, no. But again, um, dahil nga ang sabi ng ating Pangulo ay maagap at mabilis na pagtugon sa pangangailangan, those na nakagamit na po nitong mga food and non-food items ay inaayos na rin po as we speak, no, ongoing yung N I A C C uh, meeting sa, sa N D R R M Operations Center. Inaayos na rin kasi yung mga air assets natin uh, coming from the A F P na magsasagawa ng rapid damage and needs assessment sa mga affected areas, and then ganun din sa pag-replenish ng ating mga food and non-food items. Uh, yan po muna ang pinakalang update mula sa N D R M Op- Operations Center.
Good morning, sir. Sir, meron na pong napalitan na namatay sa Bohol.
Good morning po.
Uh, can you confirm this? At uh, ilan na po, nadagdagan na po ba?
Ah, yes po, yun po yung isang nabanggit ko kanina, no, sa Panglao, Bohol. Ito po yung natumbahan na po ng punong kahoy uh, doon. Again, as, as we always say, no, this is for validation of the management and dead of the dead and missing cluster ng, ng M D M isa. Um, sa official na datos, yan pa lang po muna, but we are confirming uh, two other reports po, no, uh, na hindi ko pa po maibabanggit hanggat hindi pa po natin na-verify.
And then, uh, sir, sa Cebu, sir, meron ding mga flooding na reported and meron ding mga resident daw na hi- ayaw din silang magpa-rescue. Ah, ano po yung payo natin sa kanila and meron po bang mga forced evacuation pa rin ginagawa?
Um, meron pong mga nangyari sa among the local government units, no, uh, na mga uh, ginawa pong mga forced evacuation, ano, dun sa mga areas, especially dun sa mga baybayin. Uh, yes po, meron pong mga napaulat na mga uh, binaha dito sa Cebu. Some of these areas, itong mga sa Talisay, Cebu ay uh, humupa na rin daw as of uh, this morning. Yun po yung mga nakikita nating images, no? Some of those are asking for rescue. At yung kung nababanggit man po na merong mga hindi nagpa-rescue doon, these areas kasi ang mga bahay dito in, in some of those um, streets, no, ay mga two stories, no, na normally hindi naman sila inaabot ng hanggang two stories, pero dun sa mga nakita nga nating images, meron dun mga inabot na at na kumbaga tumaas yung baha uh, hanggang sa first level, no. So yun po siguro yung mga nakita natin. Uh, kanina kausap na natin yung uh, O C D uh, Region seven. So yun po, uh, kasama na doon sa nag-deploy ng mga S R R or Search and Rescue and Retrieval or Search and Rescue uh, teams, no? Nagpadala kaagad doon. Ganun din yung ating debris clearing. So hopefully after lunch, we'll be able to get a full picture of those areas.
Last na lang, sir. Sir, yung although ang sinasabi ng PAGASA, uh, in-expect nang lalabas na dito yung si Typhoon to, ah, ngayong ah, Thursday, pero meron tayong in-expect another na possible na pumasok.
Yes, ma'am.
So kumusta po yung kahandaan ng, ah, ng ating mga L G Us para ma-minimize nga po yung mga namamatay sa ah, typhoon?
Opo, sa direktiba nga po ng ating Pangulo, no, kay S N D, sa ating N D R M C Chairperson, no, kay Attorney Gilberto Teodoro at sa N I A C C, ay tuloy-tuloy po yung paghahanda na gagawin, ano, uh, gagawin na itong kumbaga, way of life na, ano, kasama na ay hindi lang doon sa L G Us kundi pati doon sa ating mga komunidad. Kaya tuloy-tuloy po, kaya yung mga food and non-food items, tuloy-tuloy ang pagre-replenish. Ito pong preemptive evacuation ay napakahalaga, lalo po dun sa mga baybaying areas at saka sa mga critical path. So with this po, ah, dahil may tinitingnan naman na isang paparating, so ang, ang sa mga kababayan po natin, yun ang laging sinasabi natin na please, uh, heed, um, makinig po, no, doon sa mga abiso po ng lokal na otoridad kung pwede na silang bumalik doon sa mga areas nila, no, kung pwede na silang um, bumalik doon sa mga kanilang kabahayan at sa komunidad, no, kasi kung dadaanan pa rin sila at that, that will be the same track, eh, mas mabuti pong mas doon muna sila sa mas ligtas na lugar.
Um, sir, how much is the remaining budget of the N D R R M C, yung Q R F fund po? At sasapat pa po ba ito before the year ends? And how are you coordinating with the D O F po ba to replenish the budget?
I don't have that figure right now, no, balikan ka po namin doon. Pero in as far as the Q R F is concerned, no, uh, even noong nangyari yung um, mga magkakasunod na lindol, no, no, at saka yung bagyo, uh, nagpalabas na po ng kautusan ng ating mahal na Pangulo na magdagdag na po, mag-replenish na dun sa ating Q R F. So as of now, as we speak, no, hindi natin nakikitang kukulangin ito. At meron naman pong mga mekanismo if in case mas mabawasan pa ito that our government and then the President will, will be able to replenish that, no.
Sir, good afternoon po. Meron na po bang mga lugar ang nag-request na mag-deklara po ng ah, um, state of ah, calamity or state of emergency as of this moment?
Ah, uh, yes po, uh, meron na po kami mga natanggap na reports that they will be declaring, no, but in terms of request, they need not request the, the declaration, no. Ang magdedeklara po nito ay ang ating mga local government units. So tinitingnan natin itong mga munisipyo, no, Eastern Visayas and also mga probinsya na magdeklara rin po nitong uh, state of calamity. Once they do that at nakapagdeklara through their uh, local sanggunian, so yun po ang makukuha nating mga datos and that will be also forwarded to the regional and to the national for augmentation na nakasaad nila doon.
Meron po ba tayong numero kung ilan po itong mga iba pang probinsya aside from Eastern Visayas?
Uh, right now po wala pa kasi kaninang umaga, no, uh, binabayo pa rin yung uh, N I R, tapos dadaan pa ito ng Mimaropa, so hindi pa natin nakukuha kung ilan talaga ang magdedeklara nito. And then magsasagawa pa lang din tayo ng rapid damage and needs assessment to these areas kapag ka humupa na po yung uh, lumabas na yung bagyo.
Okay. Ah, sir, yung Cebu po, di ba, before uh, nilindol, ngayon naman bagyo. Ah, can you give us a uh, picture lang po kung ano yung ah, kalagayan ngayon ng ating mga kababayan doon? Kasi sa mga SOCMED, matindi po yung nakikita nating mga pagbaha doon.
Ah, uh, yes, tama po, ano. Um, specifically, dalawang bagay po, ano. Una po yung mga tinamaan ng lindol na binabanggit natin, ano.
Um, some of those kasi are nasa Bayanihan Village. Yun, ito yung mga modular shelter units, no? Uh, led by the D H U D. Uh, ito po, mga sturdy naman po itong mga modular shelter units na ito. So hindi nila kailangang ilipat ulit, no? Some of those who are uh, at the tent cities, yun kasi kailangan i-dismantle ang tent city kasi that, that will not withstand itong malakas na bagyong dadaan. So they were transferred to more sturdy uh, evacuation centers, some to modular uh, shelter units and, and to other areas also. So yun yung nangyari. But rest assured po na itong mga inilipat natin are accounted for at kung kakailanganin nila ng mga tulong in terms of still food, uh, non-food items uh, of, of are taken care of.
Ah, so na-dismantled na po yung mga tent city.
Temporarily, yes, kasi the tent cities are designed as evacuation areas for uh, earthquake uh, affected uh, population, no? But that will not withstand itong malakas na hangin, lalo ta typhoon category ito. Kaya temporarily dismantled po yun.
So lahat po ng nandoon ay nailikas naman ng maayos sa mga evacuation centers.
And to other areas also po, ma- ma- magkakaiba, no? Uh, may, may evacuation centers, mayroong modular shelter units, ang iba sa mga kamag-anak at sa mga other areas also.
Thank you po.
Sir, do we have a number as to how many families were evacuated from the tent cities?
Uh, right now, I don't have that data, no, but we'll be able to uh, get back on you on that kung ilan itong uh, nasa ten cities na that needs to be evacuated and kung saan-saan sila um, na-evacuate, no. We will we get back to you with that.
Sir, follow-up question lang. Sir, dun sa uh, tent cities, where were they placed in? Um, saang-saang lugar? And um, babalik po ba sila sa tent cities after this typhoon or dun na sila magsistay wherever they are sheltered right now?
Uh, we will have to check, no, uh, specifically with our camp coordination and camp management cluster led by D S W D kung ano ang magiging plano. As we speak, no, uh, pinag-uusapan yung pagbaba ng ating mga teams, uh, specifically C C C M man ito, through D S W D, the uh, O C D, and other clusters also to, to be able to identify kung ibabalik pa mga ba, ipuput up, eh, i-rebuild yung, yung tent city or if they are able to be accommodated na dun sa modular uh, shelter units at saka sa other evacuation uh, centers also. also.
Good afternoon, sir. Ah, kapag ganito pong may bagyo, ang first responder is L G U, ano po. Pero dun sa mga lugar, na, yung critical areas na binabanggit ninyo, especially yung mga dinaanan na ng bagyo, mayroon na po bang mga lokal na pamahalaan na nagpapasaklolo sa national government at ano yung specific na mga tulong na hiningi nila?
Hindi pa po, um, in, in terms of, of numbers, no, and data, hindi pa namin nakukuha yung nagpapasaklolo to the national government. But let's remember also na meron pang mga regional um, agencies na yun muna yung unang bababa, no, to, to, to be able to augment them. Now, meron din pong mga L G Us and mga na kung saan may mga preposition na rin na, as I mentioned earlier, yung, yung uh, debris clearing, civil works, and search and rescue and retrieval Na naka uh, pwesto na po yung mga uh, regional government agencies to augment yung mga local uh, D R R M councils, no? So hopefully makuha natin yung data na yon, kung hindi man today ay after nung isasagawang rapid damage and needs assessment.